Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel sa tapat nga ng bahay nitong si Tanggol at ang mga dati niya nga ditong kaibigan na nagbibilyar. Ngayon nga ay inireport ng isa sa kaibigan niyang babae na si Tanggol daw ay nagpunta nga ng Quiapo at nagpaalam nga kay chairman na siya ay tatakbo bilang isang vice mayor nga ng Maynila sa Quiapo, at ngayon ay nakumbinsi nga nito itong si uh, chairman, at ngayon ay si chairman ay tatakbo din. Dito naman ay narinig lahat nito nga nga si David kung paano nga nila pag-usapan ito ngang si uh, Tanggol na ngayon nga ay tatakbo bilang isang vice mayor, at dito ay uh, suminghal na naman ang walang hiyang si David at pati ang mga kanyang kapitbahay ay nagagalit siya dahil nga si Tanggol na naman ang nagwagi, at dito nga ay balak niya nga ito nga barilin ang mga tao nga sa baba. Ngunit sinabi nga ng kanyang attorney na si Vera at sinabi nga huwag mong gagamitin ang baril sa hindi maganda dahil baka sa kaluboso ka pulutin, at dito nga ay naghihimutok ang kanyang kalooban na si Tanggol daw ay tatakbo ng uh, bilang isang vice mayor, dapat daw ay siya ang tatakbo at siya ang uh, nararapat sa kapangyarihan. Baka nakakalimutan mo, David, na hindi ka naman tunay na anak nitong si Ramon Montenegro at hindi ka isang Montenegro. Ikaw lamang ay nagpanggap or isang impostor. Kaya't ngayon ay wala kang magagawa dahil hindi ka kadugo at wala kang dugong Montenegro na dumadaloy sa iyong katawan. Kaya't dito naman ay nalaman na nga nito ngang si Congressman Miguelito Guerrero ang ginawa nga nitong si David na pineke at niloko nga siya sa mga titulong ibinigay sa kanya, kung kaya't dito ngayon ay matitikman na ni David ang lupit at galit ng isang uh, Miguelito Guerrero. Kaya't dito ipapahanap na si David ng mga Guerrero dahil sa ginawa niya nga ditong panloloko. Yan lang naman ang alam mong gawin, David, ang manloko at ang uh, magpanggap bilang isang uh, kinatawan na kung sino mang tao. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa F P J Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!